Yo, yo, yo! What's up mga pare ko? Kamusta kayo? Magandang umaga sa inyong lahat. Uh, shoutout muna tayo mga pare ko. Shoutout muna tayo kay Secretary of National Defense, kay Romel Mendoza. Ayan, kay Sec. Shoutout sa iyo. Kay uh, Chief Bon Jovi Anihal Ayagil. Ayan, Chief, shoutout din sa iyo. God bless sa inyo dyan. Kay uh, Gilbert Olivar, kay Dade. Yo, shoutout sa iyo, Dade! At saka kay Architect Wilbert Kuya Boji Bencito. Ayan, shoutout sa iyo, Architect Kuya Boji. At God bless sa inyo lahat. Tara, samahan nyo ako sa araw, sa isang araw na magaganap na ito mga pare ko. Tingnan natin dito sa labas. Eto nga, palabas muna tayo ngayon at silipin natin itong mga tambay dito kasi may mga tambay akong naririnig dito eh. Oh yun, sabi ko na eh, si Wu, si Kid, tsaka si Tatay Ombe ito. Tatlo sila doon at uh, syempre lalabasin natin para mapagkwentuhan. Ah, Wu, kami nag-inom kina, ano, kahapon.
Sino?
Kinay kinabarok.
Kailan?
Kagabi. Sige din nagro-ronda, napakaingay. <laughs>
Sino kaya?
Nakakaporma, ano.
Kung hindi mo gagalingan ang isip, ang salita mo, ano ba, kung serious-serious ka, so ano yung bino, o bino. Kaya,
Kasama mo bang barangay yun, si Bino?
kaya sa maga, ikaw ba ayos din? Hindi, ikaw ay on, o diyan wala ka umalis. Sigurado ba ilalaban nga pala manok? Ano ka sa rin rin?
Sabi, sabi mo nga ulit yan. Sabi ko muna makapag-usap mamaya ulit sa hapon.
Sila ako, paparin ko eh.
Sinabi ko na eh.
Oo.
Sabi ko, busy mo ako sigaw.
Kala ko, oh, kala ko nakausap mo na.
Yung akin, yung akin linggo, sa Margondon, doon tayo pumunta.
Napaka... Yung mahina galing sa Lunes.
Yung nga ilalaban na niya sa Lunes. Okay kaya.
Mamaya, kung busy mo ulit. Mapatagal pa naman eh.
Magkano kaya mo ng pera agad?
Hindi rin ganun. Kaaga-aga pa. Ang kuha ng pera noon, linggo ng hapon.
Hindi siya mawala ng pera, ba't kaya?
Baka ano naman ako na naman, ha? Nabal sa mo.
Ha?
Nalo ko ulit.
Hindi mo ulit yata.
Ay, alam ko, hindi ka nawawala ng pera.
Hindi mo ulit yata ako.
<laughs> Tingnan mo.
Hindi ka nakahuli ng pera, ha?
Oo.
Oo nga, inang lupit.
Kaya kanina bunga nga ako ng mga utang.
Pamamut.
Kuya! Sampu!
<laughs> Larga, larga, pag yun, larga.
Ano yan? Oo, oh, ang, ang, ang ba, one hundred fifty. Ang nalikom na ako sa panlaban. O diyan pa kayo. Wala.
Baka ang diferensya.
Ayun.
twenty.
Oh!
Larga!
Sabi, oy!
Tao.
Ako yung sal, yung sal ko eh.
Oo.
Eh, fifty na!
Larga. <laughs>
Ganyan tayo mag...
fifty na, fifty na.
Oo.
Oo, oh, tindi.
Pag tumama ka naman ng mga gaya, mga isang tamang gaya ng fifty, tayo uuwi na, hindi tayo ang mag...
Wala kasing bawas na yun.
thirty, twenty, uwi tayo, thirty, fifty.
Hindi na tayo pang...
Oo.
twenty.
Ano ba tayo namumusta? May tala pa tayo sa online. Ng sampung libo o limang libo.
Wala na.
Pag tama nito, ha, hapit natin ng biyo.
Meron pa online, ha? <laughs>
Aba,
Oo nga.
pagka ikay magsasama kayo, ang gusto yung mga dalawang daan libong panalo, ay ma'am, paano wala ka.
Ay, huwag na.
Yari, mahirap, mahirap.
thirty, thirty, twenty, uwiin tayo.
Kami nga, yari na iuwi eh. Oo. Kaya hahapit na natin ang inyong dito.
<laughs>
Malayo pa tayo puno.
Bili ng mga karne, ano?
Sasawain naman kita ngayon. <laughs> Kung anong gusto mo.
Isang alcohol din. <laughs> Kalahati ka ng order, ano?
Ito.
Eh, tingnan niyo yung mangyari. Pag hindi sabihin mo naman ako eh, alam mo naman ako.
Oo, kilala mo yung sige.
Napapakain ako ng pito eh, hindi ko kilala.
<laughs>
Oo nga kami, kami na Benji.
Eh,
Ito kami, pasit kanin, bago may soft drinks pa
Ba yun?
oo.
dalawa.
Mm.
May, ako ba'y ako ba'y natutuwa sa gayon?
Ang mabayaran niya yung mga two hundred na higit.
Yung ba't ako eh, ibang pagkatao
Ang lapit ni Guido, no?
Lalo na kung may pera yan.
ko. Kapag,
Nung sa pusoy nga, eh, nung do doon, katatama lang, oh, road, bilhin dalawang G.
lagi
<laughs>
alam, alam naman ni Jeff yun.
Oo nga, lagi ako doon eh.
Ay, parang nasisiyahan sa gayon.
Oh, road, bili ka dalawang G.
Oo nga.
<laughs>
Ay, parang pagka ako may pera na akong mabait ako lalo.
Oo nga, oo nga, subo ko yan si Guido, nga.
Ano yun mo?